Maligayang kapistahan po sa ating mga kapamilya sa Cebu. Ito po si Father J-Boy at tayo na po at magkapet pandasal. Alam niyo po ba na masarap ang maging isang guro? Isa sa mga kinamamanghaan ko na makita ang mga estudyante kong nagbabago. Pagkatapos ng grade nine, biglang nagiging binata at dalaga na silang tingnan. Ngunit mas mahalaga sa akin ang pagbabagong nagaganap sa mga bata ukol sa kanilang pag-uugali. Isang pagrerespeto ng proseso ng paglaki at paglago ang debosyon ng Santo Niño. Nauunawaan natin na unti-unti at hinay-hinay ang pagtanda o mas maigi, pagiging mature. Hindi maaaring madaliin ang anumang pagtubo. Pinagpaplanuhan, pinagtsatsagaan at pinagsisikapan ang kahit na anong paglalago, tulad ng isang magulang na nagpapalaki ng anak. Tulad ng sinabi sa Ebanghelyo, tuloy-tuloy ang paglaki ni Jesus habang natututo ito sa tunay na buhay. Hinahamon ng debosyon sa Santo Niño ang pagpapahalaga sa proseso ng pagpapatibay, lalong-lalo na sa pananampalatayang makikilaban sa sistemang salungat sa Diyos. Manalangin po tayo. Hinihiling namin, Panginoon, tanglawan sana ng iyong banal na liwanag ang aming mga puso upang makarating kami sa liwanag ng langit. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.